Hello, ayan. So ngayon, ayan, nakababa na ako ng Roro, ng Montenegro. Ayan, palabas na po. Ayan yung sinakyan namin. Ayan na siya. Sinakyan namin Montenegro. Ngayon, nasa Calapan ako. Calapan Pier na po ito. Ayan. Ayan, tara, mahanap na tayo ng ating masasakyang ba, ah, van. Yung private na siguro kung, ay yung pang van na diretso na sa bababaan. Hanap na po tayo ng masasakyan natin diretso sa Bongabon. Doon sa aking ah, sinilangan at doon ako nag-aral. Kung saan ako nag-aral ng elementary, eh, tsaka high school po. Okay, tara guys, sama kayo.
Dito na lang ako.
Ayan, sakay niya ng bus. Diretso na sa amin. Ah. Ganyan na, weed mo ha, weed.
Ay, matakta ko ng weed na to.
Tara, kuha tayong buko. Ay, mananaga.
Oh, mayroong malinggit na nag, ano, nanunungkit.
Lahat na, buo Oo.
Anong gagawin niya, Ate Job, sa bayan? Ah, bibili kay Gabgab?
Ay, wala tayo ng buko. Isa-isa lang muna.
Oh, may labandera. <laughs> Kahapon na ulan na na yan.
Kaya nga, bukas sa school tayo pa. Marunong pa ba ako magsungkit ng buko? Uy! Marunong?
Galing.
Sanay ako magnakaw ng nyug eh. Saan?
Kay Luluhuan. <laughs> Di ba na?
Ay, Mang Juan!
<laughs> Kay Luluhuan dati.
Sabi ko sa iyo eh.
<laughs>
Oh, yan ang aking expert nun, magnakaw ng nyog.
Kay Luluhuan kami nagnanakaw noon.
Tago-tago lagi ako.
Ha?
Saka kay ano, doon sa isa. Yung isa pa.
Oy, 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 tama na bata.
Yung... Alis yan ta. Ay, oy, huwag naman nila. Alis yan ta. Alis yan ta.
Nilalagay namin sa ilalim ng, di ba may nangangahoy kami. May karusan dala. Sa ilalim. Tapos palapa. Oh. Ang dami na namin nyug sa ilalim. Pag wala doon sa ano, doon di ba may sapa doon sa ano, yung may lalao-lalao, doon. Pag nakita kami ni Lola, ni Lolo Juan, sabi ni Lolo Juan, huy!
Tago ako doon sa may ilalim.
Takbuhan naman kami. <laughs>
Ang madamot yung isa.
Chuperseng?
King.
Oh. <laughs> Buhay pa ba yon?
Madamot yun.
<laughs> Eh, paano? Kaya nga ninanakawan, madamot.
Bahala ugog man.
Ganyan pag madamot, ninanakawan, di ba?
Ng Bengel.
Sino?
Ay, wala.
Oh, kami ni na Imbong yan. Si, si Imbong nun ay ano pa. Si Imbong nun ay naka, parang ganito pa, oh. Wala pa short.
Sabi niya, wala pa daw kami.
Ah, may pogi na dating, oh. Si Derek Ramsey.
Sino yan?
Si Derek Ramsey. Sabi ni Cherry, si Derek Ramsey daw yan, eh.
Yeah. Minik-minik na ito. Minik-minik na ito. Pugi-pugi mga minik-minik ay. Hindi ko nakilala eh.
Popogi na anak natin, Jovi, no?
Kala ko sino ka.
Popogi na anak niya, no?
Wala naman ito laman. Doon oh, mababa-baba. Yun doon oh, mababa-baba ang buwig. O kaya yun oh.
Hindi ka nagpasok tayo.
Yun, isang buwig oh.
Hindi, hindi pinapasok. <laughs>
Isang buwig yun oh. Kala ko kunin mo yung
Ha?
Hindi ba? Yung, hindi, isang buwig yun.
Magulang na ata yun.
Eh, ito yung dragon fruit oh. Dragon fruit mo, di ba? Uy, wag ka papasok niya si Gab! Dragon fruit. Kahit yan lang hapunan ko. Sabi daw.
Facebook ba yan?
Hindi ah, naka, ganito.
Yan o, buko. Yung buko.
Video to eh, upload ko to eh. Ang daming,
Daming
O, yung ano mo, paano
daming bu. Ito sana ang masarap. Oh, yung pula. Sabaw lang yun, te. Sabaw lang yun. Pwede yun sa'yo. Sabaw lang. Palinis lang ng ano, pantog.
Ayan lang oh.
Ito, oh, sabaw lang. Dami. Oh.
Oh, ito yung ano ko, pwede pang tanggo. Tingnan mo. Tingnan mo.
nakita ko na yan?
Yan, masarap pa magsungkit ng ganyan.
Pinakita sa akin ng kuya.
Oh, madali.
Ikaw mismo dyan ang magtatanggo.
Lulululun. Ay, bak, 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 bak. Ay, si Pony ka. Ay, dali na. Papanood mo kay.
Ayan, good morning po. Ayan, nandito tayo ngayon sa Mindoro. Oh, ayan. Ay, ganito yung sa umaga pong gawain natin dati, oh. Halika dito dyan, Kerry, dali. Oh. Asan na si Gab Gab? Gab, halika dali. Kape po tayo, kape.
Kape na ngayon.
Yan.
Kape na.
Kape. Ayan.
Dala mo yun.
Ayan.
Mo?
Ha? Oo.
Eric.
Oh. <laughs> Ayan, ang daming ano, walisin. Ayan, nakapagwalis na ng maaga si ate. Ayan, dito ang tabi ng tubigan. Oh, ayun. Ayan, good morning. Good morning, ka-property. Jen Kerry. Hi, Jen Kerry. Ayan. Diba? Kape po tayo, kape. Ayan, kami mag-aalmusal.
Apo ko sa tuhod.
Ah, parang apo ko, ap, ap, apo ko na pamangkin yan eh.
Ang, ang nanay niya, apo ko.
Kay Dani.
Ah, ah.
Pamangkin. Ang baba ng nyug, oh. Ang baba ng nyug, abot na abot ko lang, oh. Oh, diba? <laughs> Nakakatuwa. Yan. Dito sa ano, Mindoro, marami pang tubigan. Alam, yun, poso, oh. Sawa dito sa tubig. Ayan na, ang buko. Ang ganda ng laman, oh. Maliliit lang pero, oh, di ba?
Kuha ka na.
Sabaw lang.
Nakainom na ako ng isang sabaw.
Ang ininom mo naman ay pangit. Dapat yung, ay putris na si Ate Jen.
Ay, sorry.
<laughs> Binuhusan.
Palitan mo sa
Da?
Gansa. Ang lalaki ng itlog niya, no? Ito ba yung malaki itlog? Gansa.
Walang lalaki na naglalagay.
Iba pa yung pabo, no? Yung itlog nun, mas malaki.
Pag nagalagay pa yun dito, ay kawawa ang mga bata.
Ah, ah, ah ay, yung nagag... <laughs> yung manunok.
Nakakatakot yung pulag sa ano.
Pabo nga yun.
Pabo yun.
Wala kang gano'n sa
Nangahabol yun, eh, no? Naalala ko kina...
Oo, ay naku. Oo, oo, ubusin na.
Kina... Isusum ko yung tubig na yun, oh. Ayan, oh. Tignan nyo guys, yung tubig na yan, oh. Umaa, ayan, oh. Dire-diretso lang yung tubig dito. One, one to sawa ang paggamit ng tubig dito sa Mindoro. Ayan. Ito yung house ng pamangkin ko dito. Ikot-ikot. Tara, ikot tayo dito sa palibot.
Sa kadyos, mamatay ang kadyos.
Oo nga, sayang naman. Ang baba ng mga nyug, ano?
Ay, dumaan meron buko doon na ginaganyan ko lang. Oh.
Ayan din, oh. Abot na abot. Ay, Gab, Gab! Gab, Gab! Bakit tubo ka?
Ay, sayang yung kadyot ni.
Gab, ah. Nasa video, nasa video ka, Gab, oh. Gab! Ah, nasa video ka na, Gab. Papanood ka na sa T V. Sa YouTube. <laughs> Ang kulit ni Gab, Gab. <laughs>
Ay, may pakita yun.
Ha? Lin?
Yung, yung baba.
Guys, oh, saging, oh. Pasok ka na, Neng? Pasok ka na? Ah. Ayan, ito yung bahay ng aking pamangkin. Ayan, ngayon lang uli ako napapunta dito. Tagal na, panahon. Hindi ko na alam yung place na to kung alin dito dati. Ang daming bunga ng langka, oh. Ayan, ang daming bunga ng langka, oh. Ang daming bunga. Hitik sa bunga ang langka nila. Ayun pa yung nyog. Ah, dito, yan, babuyan ng aking pamangkin. Nakakatuwa dito yung ano, tubig. Ayan, ang sarap ng umaga. Ayan, good morning. Ang daming bunga ng nyug, oh. Ang daming buko. Sarap sa probinsya, malawak na bakuran.
Ayan, good morning, good morning po. Good morning, mga kaibigan. Pakita ko lang tong aking tito house ng aking pamangkin. Ayan, ito yung kanyang lupa dito. Nakakatuwa ah, pagka may ganito kang palibot, di ba? Sa umaga. Malamig. Naaliwalas. Ayan oh, anong bunga to? Ay, ngayon lang uli ako nakaano nito oh. Oh, ang daming bunga. Ayun. Ang dami oh. Ayan oh. Ayan, kape-kape po oh.
Hindi na maasim.
Ayan, sarap sa umaga sa magkape.
Hindi sobra asin. Bawal na po talaga siya inom baka mag-low blood kayo. No, no, no. Low blood nga ako. Ako ay magpaano nga ay one hundred forty
Hindi siya, hindi siya pangit sa low blood.
over sixty.
Sinesearch.
Yan si Gab-Gab, mabait. Oh, ang pogi pa.
Ay,
Hello.
Oh. <laughs> Hmm. Ang aming Gab-Gab. Ang pogi-pogi. <laughs>
Ay, wow. Ang ganda nga nito, Nay. Organic pala to na itong iyong ano. Nay. Ha? Organic.
Ha? Sana? Sana? Bidaw? Patingin daw. Ano yung nagawa mo? Hala! Ay, hindi ka natakot dyan? Hala, hawak-hawak niya uod eh. <laughs> Hindi ka nakagat yan. Oh, galing-galing naman yung gab-gab na yan eh.
Wala man ibang laro niya, puro insekto.
<laughs> Ganon. <laughs> Insekto talaga ang laruan niya.
Langgam, mga
Aba!
mga insekto.
Curious na bata ito sa mga insekto ah. Ano yan? Hmm? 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 Gabgabot? Gabgabot? Gabgabot?
Oo, mga
<laughs> Gabgabot? Gabgabot? Ano to?
Si Johnny ata maganda ito.